Kan man parang din to ilaw.
Kamuyak sa ano? Tama ang kugita.
Ha? Matugas pa paano? Si Ula pa. Kita da niya bagaw. Sanay.
Kung hanap ni Mano John, Ate Nineng. Alos, ano niya, may semento. May siguro kita.
Naghahanap nga ni.
Kita ko na, anay.
Nga wala si kwarta.
Wala. Oo. May ko kita. Ah, wala tayong jikmel.
Jitmel mo.
Kita, guro. Ay, ata, Mano John, yung hanap yun.
Ano yun?
Kita ko, ano sa tani? Semento baga. Iganhan to yan.
Nawara yung arin. Singut-ngot baad na, hubon ta. Singut-ngot. Ulahin singut-ngot. Ana, enot na daon. Anto, oh. Ah, dito ka nangut-ngot. Nainot ka, ha? Ibuntog sa dagat si ngut-ngot. Joey! Ibuntog sa dagat si ngut-ngot. Ano ngut-ngot?
Nakita mo yan? Oo daw. Ay,
Ano ha? May nakikita ka ba?
Building or ano.
Doon. Ano ha? Ulap yan. Ano ha? Ano sa kan ano, rolling hills. Yung baga maputi-puti.
Ano yon?
Square, baga nakatindog na building.
Baga?
Ano sa'yo dan?
Baga nakatindog na?
Baga ikan puting building.
Ain.
Yan oh, sa ibabaw bundok.
Or, ayun baga.
Kabig ko apat kilay.
Ayun baga, pag ganyan na, ano, pa.
Mi man masyadong ano, kita, oo.
Nasa yudan ni naman. Yung mata.
Doon ka na sa ikan bangga alsa.
Ikan kamamumostra pero bukong masyadong ano.
Ayan, ulap yan.
Sa Carlo ka naman. Not all the time si Carlo. Wow.
Aray ko, uli.
Dito ka naman ay Ilin ho.
Siin? Ki Joey.
Si Joey. Naibingas. May dyan madara nin motor kun dito mapasakay si Joey.
Hindi, ki Joey.
Ah, si Joey. May dito na sa amo tangani tigabawasan tangani diyan sa pila. Kamo. Sino?
Kasya kita dyan.
Ningning dito. O, dito ka na sa amo, Ningning. Matutugob kita, Lay. Ha? Ah, matutugob na kami pag
Sikip yan pati dito.
O, ako na doon, si Ningning dito.
Siyo magaan.
Maski si Emily, maski diyan ka naman, o, Mali man na kami dito.
Uni maal siin.
Yung mga magaan-gaan na.
Wow, yan ako. Emeline, doon ka na.
Yung mga payat.
Masakit yan ang tadan dito.
Kipiyot pa ano dito.
Doon ka na sa ki Joey. Yata dakuro yan na ano ni Sone.
Paano nin mga gamit?
Una, magaka ano man sana yan.
Buhay lang,
Buragting nang man yan na.
<laughs>